The windows, blow songs against the window, and make believe you love me one more time.
Hello mga kaboy bagak, uh, welcome for today vlog. So ayan, nandito na naman po ang inyong abang lingkod mga kabagak. At syempre hindi mawawala dyan yung aking kaduktong ng aking bituka na si Paring Tolis. Alright, okay, okay pare. Oh, kompleto na naman kami at ayan na naman si Boss Erning. Oh, ayan, at sigurado walwala na naman to. Buksan mo na pare at baka mabuksan pa ng iba yan mga kabagak. Siyempre, ayan po si Kambene. Nandito po kami ngayon sa bahay ni Paring Johnny. Yan po yung kanyang tatay.
Wala no.
At siyempre mga kabagak ay magwawalwal na naman ang inyong abang lingkod na si Boy Bagak. Talaga pong Boy Bagak na pagkabagak na naman tayo mga kabagak. Let's go! Tagaya na! At siyempre nagluto po kami ng pulutan. Ayan po, nakita niyo naman po yung aming pulutan. Upo ng sinahugan ng inihaw na isda.
Isang kilong tilapia at saka isang kilong bulo.
Isang kilong tilapia at lalagyan po ni Kensiring ng dahon ng tanlad. Siyempre para mas masarap, pinailalim ng konti. Ayan, nakita nyo naman. Oh, naluhalo ng konti.
Alang sando, kaya kinakamay na lang.
Oh, alang sandok, kaya kinakamay na lang. Kaya po, ganyan po ang aming buhay dito sa probinsya. Buhay Boy Bagak. Ayan, big shoutout po sa inyo. Ayan, tatakpan na natin at intay lang natin kumulo.
Oo. Galing ka ng kinang sando, kamay.
At pagkulo niyan, sigurado. Ayan naman si Kuya Erning, naglalagay po ng dayap din sa aming iinumin. Nawawalwalin mga kabagak, sigurado walwalan na naman to. At ayan si Paring Tolitz Ramos, tsaka si Kensireng Pangilinan, at si Boss Erneng. At syempre hindi mawala dyan si Kiambene, o tatay ni Paring Johnny yan. At syempre yun po yung aming master, Kuyang Dante. Yan po yung aming master sa pangunguryente. Yan. Hintay lang po natin kumulo yan mga kabagak at siguradong sigurado yan. Sabaw na sabaw lang yan. Pulutan na pulutan na.
Makikita raw sa Tarlac yan. Yung mga kapren mo daw.
Hmm. Ayan o.
Yung mga friend ko, hindi mo naman friend, hindi makikita yan.
Makikita pagka nakapa, ano, nakapublic.
Ay, ka-public ito.
Ayan, naghihintay lang kami ngayon ng pagkulo ng aming pulutan mga kabagak.
Nako, patay ka riyan.
Ala ko lang, load.
Mamatay ka riyan.
Ayan na mga kabagak, nakita nyo naman malapit ng kumulo yan. Hintay-hintay lang natin ng konti.
Pinakukulo yata sa usok eh.
Ayan, pinakukulo lang natin yan sa usok. Yan ang nagpapalasa dyan eh.
Tira pa.
Ayan o.
Parang titira pa.
Siyempre, titira na kami ngayon ng Gelax. Ayan, baka makakuha pa tayo sponsor kaya nung alak ah. Ay, ng ano ah. Ah, kunin tayo commercial eh. Malaking bagay yan. Oh. Ayan, ah, busy-busy sila sa cellphone, oh. Ah. Eh, sige, dati, medyo tahimik lang ng konti. Ayan, oh. Ayan, malapit ng kumulo. Oh. Malapit ng kumulo sa usok. Sarap niya, sabaw na sabaw lang na rin. Pulutan na pulutan na. Wala po kami pulutan din eh. Ayan po yung aming pulutan. Nagluto lang po kami ng upo na sinahugan ng isda. Inihaw. Ayan yung dalawa. Oh, busy-busy sa cellphone. Oh. Mga busy-busy sa cellphone. Araw-araw tayo umiinom. Alala ko, araw-araw, araw-araw tayo eh. Pag nakikita tayo natin, baka kunin tayo ng ano natin. Ah, makakuha tayo sa commercial ano. Commercial ng alak ano. Sarap ng buhay. No? <laughs> Tatagay ba? Tatagay ka ba? <laughs> Pag may nakakita sa atin, ano, inom ba? Inom! Inom! <laughs> Yan, mga kabaga, kumukulo na, oh.
Nalagay na yung Popoy doon.
Alright, oh. Nakita niyo naman, napakasarap niya.
Magbabago pa yan, ano?
Kumukulo na, mga kabagak. Mamaya ng konti, hahanguin na natin yan.
And I saw you by my side
Shout out!
I find you standing on the dress. You face and tell me you look so happy in your wedding dress. But she's crying while she's saying
Marami yung alak.
sa aking ay
Marami yung alak.
sa kuko ng agila, kailangan ko makalaya. Dating tamang oras upang labanan ko ang mga pang-aapi.
Ang kuko ng agila sa leon nakakaon. Ako'y malayay sa kuko ng agila. The windows blossoms against the window and make believe you love me one more time.